Yang, dali na.
Okay, Renz.
Say, dali na.
Renz! Renz! Uy, kuya, kita kang Renz.
Pa, si Renz pa oh. Gibiyaan ng Percy. Pa, ayaw ko sa muka pa. Ibiyaan kong Percy.
Kuya, kuya, oy. Nibiyaan Percy.
Mauna, sayo man gud ka na in love god.
Mauna, chitboy man.
Mao na kapait nimo. Ingnan bitaw ay sa pag-ibog-ibog.
Kana pa, bandlunga.
Kay bata pa kay ka, tanawa na sakita na hinuon ka.
Hilom pa. Mura pagkagwala ni Agi. Renz, mau na in love in love pa. Muhilak man di ay. Kuya, kinsa may dili muhilak? Kagwapa tong Percy. Gibulagan pugani ka.
Kuya Bugoy pod, biyaan. Mauna, chitboy man.
Ay sos, ay sos, kuya. Renz, ay na mo pag-away. Parihara mo. Mga sawi.
Sawi day pa. Hulata karon. Pa, gibulagan kong Percy, pero ay ipuli.
Buriton kay ka kuya ba? Labi na ka, Renz. Na ay ipuli. Bag-or gani mo gipangbiyaan? Na na ipuli? Grabe pod. Asa man daw eh?
Pa, tawgon ako pa ha. Say, dali na.
Bes, pagsaging sa.
Salamat, bisa. Oo, unya pa. Tuo na ka. Napay saging.
Ah, yati ah, di mo kuya oy. Diha di ko believe sa imuha ba. Grabe, with saging pa. Nya, ikaw Renz. Naa man ka kay kapuli. Asa man ron?
Pa, tawgon sa nakuha. Yang, dali na. Maanasan ba kong kuya ni?
Okay, Renz.
Ala, piti achik oy. Dati, Rins bay. Dali ka puli oy.
Kana, apti kayo.
Siyempre, ako na gud ni. Lakas gud ka sa kuha, Renz.
Yang, wa jud ko nagmahay. Ikaw akong gipili.
Call, unya, pasar na ko.
Pa, unsay kasulti nimo? Piti ngino.
Ay yati. Kinsa may di mo pasar anang naong nga? Piti man kayo. Pasar na. Ikaw pa.
Yati ka, Kol. Adarit po kay ka. Parihar.
Ni hapak si Renz. Bad man na day oy.
Sayangan sa saging pa oy.
Kuya, Kuya Rins oy. Kaon ra saging. May pamalakaw.
Balang napakal, basta busog. <laughs>